Yan o. Puno na yung ating taparera. Maya maya atin na po siyang isasalin mga katribya. Naapo na lang natin para sulit yung ating salin. Dami yung mga bulaklak. Ang bulaklak mga katribya po sa tagulan, hindi po makikita na namumuti kagaya po sa tag-araw. Isan, magugulat ka na lang. Yung bulaklak mo, eh buko na pala. Makikita mo na lang siya, buo na. Good morning po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Kamusta na po kayong lahat? Isang uh, makulimlim na umaga sa inyong lahat mga katribya. Ngayon pong araw na ito ay ito, pitas po tayo muli ng ating mga natirang kalamansi. Yan, para po doon sa mga pumipitas, shout out po natin sa lahat po ng ating mga ka-farmers sa buong Pilipinas. Harvest po tayo mga katribya. Presyo po natin ay nine hundred. Yan, como kasi tayo mga katribya po ay halaw lang at uh, konti lang po itong ating mapipitas. Isang bag, yan, nine hundred lang. Pero mataas na po mga katribya po itong ating kalamansi dahil mantakin ninyo, August na talagang panahon ng uh, kabagsakan ng kalamansi. August saka po September. Isipin mo nag nine hundred pa. Sa ibang mga palengke, isang libo ang presyo ng uh, kalamansi, yung kuhanan. Pero ito sa atin mga katribya, siyempre isang bag lang naman po yung ating pipitasin. Yung mga natira, kaya yun. Uh, ang dami pong mga bulaklak mga katribya po lumalabas, oh, ng ating kalamansi. Uh, ito ay sabog po ito ng ating organic fertilizer. Ay, maganda po magpabulaklak mga katribya yung ating organic. Ayan, at nakikita naman ninyo po ang talab sa ating kalamansi. Hindi na po natin kailangang ibida sa inyo dahil nakikita naman natin ang pruweba. At uh, Lagi tayong merong napipitas doon sa ating kalamansi. Yan. Uh, shout out natin mga ka-farmers, ang ating pong mga tagapanood sa ibang bansa. Ito, kuha po natin po yung mga wala pong kasabay. Yan, yung pong ating pang Agosto o yung pang July pa ito na, na na-harvest na una na naiwan. Eh, pagdating po kasi mga katribya po na matapos-tapos yan, mahihinog lang. Kaya kailangan natin pong pitasin. Yeah. Alam niyo mga katribya po, ang kalamansi po natin ngayon ay talagang halos iba, hinahalaw na lang. O konti po ang mga mayroong pitasin, kaya yung ating kalamansi nag-stay pa rin po sa mahal ang presyo. Although lagana po mga katribya na merong nakukuha, kaya lang siyempre hindi lang po yung bulto. Kasi pagka po merong bulto mga katribya na napipitas ang ating mga ka-farmers, ang ating po mga magkakalamansi, buyer, abe, hindi po nine hundred ang magiging presyo nito, kundi bagkus magiging five hundred na. Noong mga nakakaraan, pagka tumutong po ng Agosto, nag-i-start na po na bumagsak na ang presyo ng kalamansi. Pero ngayon, aba, minsan naglilibo pa pagka wala pong dating sa palengke. Eh, ibig sabihin, naaagad ang bunga ng kalamansi po ngayon. Kaya yung pong continuous po ang pag-aalaga, ay meron po silang mapipitas. Pero yung nag-stop ng alaga, wala na po sila pong mapipitas dahil wala pong bunga ang kanilang kalamansi. Eh, tayo naman, nagdiretso tayo ng ating alaga, kaya meron tayong napipitas. Meron tayong nahahalaw. Kaya meron tayong pang-Agosto. Ito yung pangkatapusan. Meron tayo makukuha. Ayan, meron rin din naman tayo ngayon na unti-unti na natitira. Ay sayang yan. Kaya ngayon, nakaramihan po sa mga pumipitas ng kalamansi, halos halaw-halaw lang, pulot. Wala na po yung mga basal. Kaya bago ka makaisang red bag, matagal. Tagal makapuno.
Kaya tiyaga-tiyaga. Pagka po ganyan mga katribya, madalang po ang bunga, madalang po ang uh, pinipitas, pwede tayong magpapaupa ng two hundred to two fifty. Yan, ang isang bag. Dahil hindi naman po mababa po ang presyo ng kalamansi, para hindi naman po argabyado yung mga tagapitas dahil matagal naman sila bago po makapuno ng isang bag. Kasi hinahalo lang nila, kanila pong uh, hinahanap yung mga malalaki, yung mga naiwan ng mga unang namitas. Yan. Kaya pagka yung mamimitas ay nagmamadali, gusto kaagad ay makapuno, marami pong naiiwan. Kaya pabor yun doon sa babalik na una. Dahil mas marami siyang mapipitas. Kasi maraming naiwan yung unang namitas ng kalamansi. Uh, kaya tayo mga katribya, meron tayong nahahalaw kasi merong mga naiiwan ng ating tagapitas. Kaya kumisa, pagpapasalamat na lang din natin yung mga nang-iiwan ng bunga. Dahil kung hindi yan, wala tayong makukuha. Dahil hindi mo naman po mga katribya mape-perfect na pag namitas ka, eh, wala kang maiiwan. Napakahusay mo na lang. Pagka po ganun, matalas ang iyong mata. Pag pumitas ka, eh, wala kang naiwan. Kaya automatic, may maiiwan at maiiwan. Ang masaklap lang, kung maraming naiwan, akala mo hindi pinitasan. Yun lang ang mahirap. Talaw, ang tawag doon ay salagawsaw. Sinalagawsaw ika yung pitas. Hindi po pinagbuti. Yun, pangit yun. Akala mong hindi pinagpitasan. Maganda yun pagka halimbawa mga katribya, pataas ang kalamansi at maraming naiwan, tutuwa yung may-ari. Pero kung pababa ang kalamansi at maraming naiwan, magagalit ang may-ari. Kaya ganyan po ang sa pitasan. Kaya pati yung namimitas, eh talagang tinitingnan natin kung pulido ang kanilang trabaho. Sa may-ari kasi, talagang nakukuha po niya yung mga malalaki. Sinisilip na mabuti.
Kasi pag-aari niya eh. Pero pag iba naman po ang may-ari, ay talagang pasilorde ang kuwan, ang pitas. Si Plus, Plus Elorde. Sabihin nun eh, mabilis. Kaya mabilis din siyang makatapos. Kaya minsan, hindi naman siya nakakapuno dahil iwan-iwan ang kanyang pitas na kalamansi. Kaya mga katribya, kinukuha natin yung nasa mga ibabaw na hindi po naaabot noong mamimitas. Marami po itong atin na ito pang October. Meron rin naman tayong pangkatapusan ang ating uh, bunga. O, tiyaga-tiyaga lang at makakapuno rin tayo ng ating isang bag para meron tayong uh, pang maintenance sa ating kalamansi dahil nasabugan na po natin ito ng ating abono. Tapos ay naulan ng isang beses na malakas na pag-uulan. Kaya tunaw na itong ating uh, organic, bagamat hindi po biglaan ang pagkatunaw niyan. Habang umuulan, yan, tuloy diretso po ang pagkain ng ating kalamansi. Dahil slow releasing ang ating pataba, ang organic. Hindi siya yung uh, isang ulan lang, kakainin na kaagad lahat. Ayan po, habang nababasa, eh, kain po rin ng kain ng ating kalamansi. Lalo na pagka po may bunga, yan, kaya niya palakihin ang bunga. Para siyang yung uh, triple o yung natawag natin complete. Ay, mga bulaklak. Lumabas na ang mga bulaklak. Katribya. Yan o. Puno na yung ating taparera. Maya maya atin na po siyang isasalin mga katribya. Naapo na lang natin para sulit yung ating salin.
Dami mga bulaklak. Ang bulaklak mga katribya po sa tagulan, hindi po makikita na namumuti kagaya po sa tag-araw. Isan, magugulat ka na lang. Yung bulaklak mo, eh buko na pala. Makikita mo na lang siya, buo na. Dahil nga naalagaan po ng ulan. Hindi kagaya sa tag-araw, nako, talagang hindi po, pag hindi mo in-spray, hindi siya mamumukadkad. Dadalihin ng mga insekto. Pero ngayon, nag-aaraw, tiyak may mga insekto pa rin. Kaya eto, i-spray pa rin natin itong ating bulaklak. Sayang naman baka maunahan tayo noong maninira. Hindi tayo makatsyempo ng ating pang November at December. Pitas tayo mga katribya. Ganda naman po ang panahon at malamig. Makulimlim ang panahon. Kaya pinagbigyan ang ating pagpipitas. Dahil meron daw pong low pressure. Yung bagyong si Gorio ay sa ibang bansa napunta. Buti na lang po eh lumihis po sa atin. Dahil super typhoon daw po yan, ang bagyong si Gorio. Eh pagka po sa atin po mananalasa yan, tiyak magrereklamo na uli ang taga Bulacan at Pampanga. Hindi pa natatapos ang kanilang baha, eto na naman, meron naman uli siyang bagyo. Ay mangyayari niyan ay magiging water world yung ilang parte ng Bulacan tsaka po ng Pampanga na lagi nang binabaha. Kaya mapakahirap. Lagi may alipunga ang iyong paa pagka po laging nakalusong sa baha. Delikado pa yan sa mga ihi ng daga. Yung lepto. Leptospirosis na sakit. Sige. Magkuha muna tayo, magsali mga ka-farmers.
Salin-salin tayo ng ating bunga. May nadadaanan tayong pwede pang pitasan. Ito. Nga, ito nga yung ang ating pitas eh. Magiging reject na lang ito pagka po hindi natin makukuha. Sayang naman. Presyo po ng reject eh mababa. Kaya pulot natin. Oo nga, ito. Pitas ko na ito. Na meron pa ako naiiwan sa ilalim. Kaya pinagbubuti pa natin yung pitas niya na. Hmm. Eh, lalo na pagka yung nagmamadali sa pagpitas. Oo nga, oh. Talagang hindi mo mape-perfect ang pagpitas ng kalamansi. Kahit ikaw na may-ari, may maiiwan at may maiiwan talaga. Oh. Lalo na yung mga nasa ibaba. Ay, nadaanan natin eh. Kaya pa tayo nakuha. Kaya pagka po ganyan nangahalaw, iniisa-isa natin talaga yung ilalim dahil dyan tayo makakarami ng ating pitas. Yung mga naiwanan. Hmm. Nga, oh. Tsaka yung hindi na po makakayoko. Okay, salin tayo mga katribya. Sabay na natin ang pagtatanggal ng baging. Mga katribya, ito po. At, uh, malapit na po tayo makapuno ng ating uh, isang bag. Yan yung mga tira-tira na magiging reject pagka po hindi natin ito napitas. Ay, mga malalaki na iwan. Sayang pagka po hindi po mapipitas. May iba nga rin dyan eh, reject na.
Ang bawat ilalim, loob, talagang ating sinusuot para makakuha, makapuno ng ating red bag. Makahusto tayo ng ating kilo. Ganyan ang pagpitas ng kalamansi. Makulimlim. Sa iba ay umuulan. Ito pinagbigyan tayo. Hindi pa bumuhos ang ulan ngayon. Siguro pagkatapos natin, maaari na umulan na. Yan yung ating ilalim eh. Yan po yung mga hindi napapasok ng mamimitas. Hindi na nakakapa. Kaya dyan tayo nakakarami ng ating pitas. Ito na rin sa loob. Kumukulog-kulog. Mga katribya. Ang daming bulaklak sa laylayan. Bawat kilikili eh, merong bulaklak. Kaya nakikita. Yan yung ating matang hito. Epekto ng ating pagsabog ng ating organic fertilizer. Oh, may nasangal pa. Ito. Okay, mga katribya, salin na tayo. At uh, tayo'y makakapuno na itong ating pinipitas. Yan, puno na po yung ating taparera. Nga, kahit napitasan na natin eh, meron pa tayong nakukuha. Walang hindi natin mape-perfect. May maiiwan at may maiiwan sa dami ng kalamansi.
Ang dami pong mga maliliit. Ang October. Ah, meron rin tayo pang katapusan. Itong August. Sana eh, ang magbago ang presyo ng kalamansi. Kahit nuwebe, kahit otso o siyete. Magandang presyo na po yan. Mga katribya. Ito eh, bunga na lang po ito ng ating patubig. Saka ng sabog ng abono. Hindi na natin ito in-spray. Gaya ng dati nating ginagawa kapag ka po tag-araw. Kaya yun, makakamenos tayo mga katribya ng ating uh, spray dahil pag nag-uulan. Itong bulaklak na ito, pagka po nagdiretso mga ka-farmers, pag-aaraw, ay mag-spray po tayo. Dahil nakakaporma ang ating mga insekto kapag ka po umuulan. Sorry pala nanay, marami ritong pangkatapusan. Katapusan ng pitas. Punta tayo ng ating ulan. Tante eh, tapos tayo sa ating uh, pitas. Ito. Ito na yung ating napitas. Yun. Puno rin tayo mga katribya. Yan, meron tayo isang bag netong nine hundred. Okay.
Yan, medyo madilim ang panahon natin mga katribya. At natapos na tayo. Anytime, pwede pong umulan para pumadiligan na rin po yung ating kalamansi. Paano mga trivia, kita na rin po tayo po bukas para sa susunod po natin vlog. God bless sa inyo lahat. Bye-bye.